Nunchaku na in-order ko galing kay Jetson. So legit siya.
So gusto nyo umorder sa akin ng nunchaku, pero nagdadalawang isip kayo na baka ma-scam kayo. <laughs> O kaya naman, nagdadalawang isip kayo kung marireceive nyo ba ang in-order nyong nunchaku sa akin or hindi. Siyempre, magdududa kayo. Pero kaya natin magpa-deliver kahit saan dahil ang J&T po ay nationwide po yan. Ipakita natin isa pang pruweba ng mga pinadalhan natin ng nunchaku. Kaya huwag na kayong mag-isip na mai-scam kayo. Hindi po ako scammer. So ito, panoorin nyo.
Nunchaku na in-order ko galing kay Jetson. So legit siya. Ito yung binalot kanina na binuksan ko. Tapos hindi ko na nabidyohan agad. Kaya sobrang excited, ginamit ko na. Sobrang tibay niya at saka maayos na pagkagawa. Hindi ako masyadong magaling nito paggamit pero subukan natin. Sige, testing natin mga idol. So, legit siya, stainless.
So ito po yung iba na naka-receive ng mga order nila galing sa akin, no? Trisectional yan. Tapos itong isa, guard din siya. So malayo din yan, Cebu. Tapos meron pang iba na hindi nakapag-video ng mga nag-order din sa akin. So yan yung patunay yan, na kahit saang lugar kayo ay mararating kayo ng parcel nyo na in-order sa akin. So habol ko pa itong isa pang nag-order sa akin na taga Isabela. Ayan, pinabidyoan ko ulit para makita nyo na nare-receive nila yung mga order nila galing sa akin. So salamat sa pag-send ng mga video na to, no? Salamat sa inyo. At malaking tulong ito para maipakita natin na legit yung mga pinapadala natin at nare-receive talaga kahit saan. So again, maraming salamat sa pag-order nyo at pag-send ng video na to. At sa mga order pa dyan, PM lang kayo sa akin.